Dahil weekend at walang pasok sa trabaho, nagpunta kami sa Chessington World of Adventures. At isa sa mga rides ay nabasa kami. Ito ang Gruffalo Ride. Napakaganda ng paligid at ang mga kulay ng rides na yan. Kaya ayos lang naman mabasa kasi may dala kaming extra damit at wala kaming pasok sa trabaho. Naisip ko tuloy, iyong trending na lalaking nakadila na binasa iyong rider na kumakayod sa buhay sa Fiesta ni San Juan, ang mabigat na implikasyon ay baka magkasakit pa iyong rider at hindi makapasok at walang kikitain at walang panggastos na pagkain sa hapagkainan. Ang mga rider ay bumabiyahe kahit napakainit, kaya kung ang rider ay basa at nahahanginan habang tumatakbo ang motor, ang rider ay posibleng magkasakit. Sana lang sa mga ganitong pagkakataon, irespeto natin ang mga taong nagpapakahirap kumayod sa buhay. Kung nagustuhan ng reel, pakishare at pakilike ang Egay the Guy Facebook page.